Manguha tayo ng kamyas. Ilagay natin sa tulingan. Ayan, ang dami. Oo. Ayan. Buti na lang may kamyas dito kay ante. Ayan, oh. Magsaing tayo ng tulingan. Ayan. Ayan guys, oh. Ito. Kuha natin. Ayan. Tapos ayan, oh. Yan, oh, di ba? Dito lang sa baba. Oh. Ngayon ay buwan talaga ng kamyas. Ayun, oh, sa taas. Ayan. Ayan, magsaing tayo ng tulingan. Ayan. Ilagay natin muna ang lahat ng kamyas. Ayan. Ilagyan ko rin ng sibuyas, bawang, para medyo malasa-lasa. Ayan. Ito ay, kumbaga ay banig, sapin. Sapin ko na siya. Yan. Hindi na lalagyan ng tubig. Diyan na lang lulutuin ang tulingan. Ayan. Ayan. Ilagay na natin sa ibabaw ang tulingan. Kaunti lang naman to. Ayan. Ayan. Tsaka takpan. Ayan na, sasaingin na natin.
Ayan, ang sarap na. O, diba? Hindi siya nag-ano. Talagang as in, yung ano lang talaga ng kamyas. Ayan. Medyo painin pa natin. Ayan. Pero luto na siya, oh. Ayan.